Masarap mga ka-dragon.
Wow, ang sarap niya guys, ang tamis. Uy, kalaki. Ay na, sayang. Oh, wala pang abayan.
Mm. Sarap ang tamis.
Tamis no?
Ayan mga ka-dragon, bali mag-harvest tayo ngayon at mm, medyo marami-rami, marami-rami yung ating ma-harvest ngayong araw. So kunti man yung aming na-harvest na palay, uh, pagpasalamat pa rin natin. At syempre, uh, binigyan tayo ngayon ng maraming maraming ma-harvest. Yan ngayon siguro guys yung pinakamarami naming ma-harvest. So ayan guys yung ating ma-harvest ngayon. Oh, magaganda siya ngayon. Talagang ano rin, naawa din siguro. Hmm. Dami yan. Mamula-mula ang mga sanga. Hmm? Mayroon nang nagbitakan oh, sa sobrang hinog. Buti na lang guys, maraming ano, marami kaming kasama ngayon. Tsaka marami yung um, nag-order uh, ng ating dragon fruit. Yan, isa na rin si Jeff. Thank you so much Jeff Harabas at uh, sa Harabas team. May order ulit sila. Ako muna guys ang ano, camera girl ngayon at si Ping ay nag-i-edit pa. Siyempre, ayaw namin kayong walang mapanood. Ano kuya friend?
Ha?
Dami tayo na ano eh. Nakaiti na rin.
Malungkot tawan.
<laughs> Malungkot ka talaga.
Samantalang nung sa King Crab yan. Hindi ka dalawang daan na yan.
Huwa.
Ito. Try ulit eh.
Kunam nagbasit. Basit ah. Nagadunay, naglabasit. Hmm. Galit na naman si tita nyo. <laughs> Gasermon na naman. Hmm. Buti guys, ano, hindi siya masyadong sira yung bunga ngayon. Hindi katulad dati ng mga nakaraang harvest namin. Ngayon medyo okay-okay yung kanyang bunga. Hindi ko alam kung bakit. Ito ah. Baka dahil, ano, nakalipistik at nakakonsi ay antiligayo.
Dito pa ganun, pa ganyan.
<laughs> Nakakuskus.
Pa ganun, para hindi tayo mahirapan dyan pagka
Naka-brilliant.
Guys, kahit maliliit, maganda naman. Cute.
Siyempre, kasing cute mo daw.
Talaga?
Kasi daw naka-brilliant ka na, kaya magaganda na yung kuan.
Oy.
Naka
Palabas tayo. Tagdadalawang pataw. Kunin ko yung maliliit na.
Oo, maraming kuan order yung maliliit. thirty-five kilos. So yung ibang bunga guys, maliliit lang. Ganito lang siya. Siguro dahil ano, ah, hindi niya kayang suportahan na at sobrang dami niyang bunga. Oh, pag marami siyang bunga, ano namin, ah, pansin namin ano, maliliit yung bunga niya. Meron ding malalaki, kaya lang hindi siya ganun karami. So baka ano na rin, last na harvest na rin namin ngayon yung medyo marami-rami kasi ano, palipas na siya. Patapos na yung season ng dragon fruit. Next year na ulit tayo makakatikim. Parang konti na lang yung natira eh. Mga pahabol-habol na lang siguro.
Parang ngayon ko na ipapasa.
One, papas mga pitas. Kaya dinamihan niya, G M kung hinog ngayon. Kay last na daw. Yung mga ganito guys, nasira, kinakain siya ng paniki. So ito rin, oh, kinakain siya ng paniki. Oh, oh sayang to oh. Laki pa naman. Inubos na ng langgam. Sa sobrang ano niya, sobrang laki niya, nagbitak na siya. Hmm. Ganda. Hmm, dagapapan guys. Batog mo, batog ko karo. <laughs> Ala, sayang. Nag-ano siya oh. Ang laki pa man din oh. Kaya dapat ano, harvestin na siya. Pag pinaabot mo, pa, pag pinaabot pa to ng mga ilang araw, ganyan yung nangyayari, nagbibitak-bitak. Ganda. Pera ulag. Na. Bitak na naman. Ba yan? Sayang. <clears throat> Laki oh.
Ne! My goodness, sabi ko na eh, pag ano, dami oh, daming sira. Nagbitak na siya, ang laki pa man din oh. Hindi niya na kinakaya pag sobrang ano na, laki. Hmm. Tikman daw ni Uncle kung anong lasa. Kung matamis pa.
Dawat na kulit kabatiti. Suka na siguro sa ko.
Matamis pa.
Matamis pa?
Ay, balaw!
Tamis ito babate.
No!
Hmm. Napaka-healthy niyan, Uncle, no?
Kay Juan!
Adatoy ka man, Uncle? Naligaw ka na naman?
Sunod ng sunod, paano wala siyang timba?
Oh, hindi ba?
<laughs> Mutay.
Kala ko may dugo dito ng kinuha si Dragon.
<laughs> Nagkain ng isang maliit. Sabi niya baka daw mag-iba na yung lasa. Kaya nag-ulan-ulan. Iba tong tamis ng aming dragon fruit.
Sana yung mga basket na ipon na rin dyan pa.
Kasing tamis ng mga may-ari. Charot. So yun mga ka-dragon, may mga nagtatanong bakit daw hindi na kami tumatambay dito sa aming kubo. Ay ano kasi may mga may mga nakatira na dyan. Diyan na namin pinatira yung sina Kuya Efren, pamilya ni Kuya Efren. Mahirap namang nakikiano-ano pa kami. Kaya magpapatayo na lang kami ng sarili naming kubo doon malapit sa fish pan.
Ako, nagatingala yung aha ah. Pero malit lang yun. Takbo ah.
Takbo si Trigaya.
Oo ah. Maganong puno.
Laki yan, Gia.
Ang laki oh. Yung, yung tagpo doon. Hindi pa napuno yung isa yata. Wow!
Jumbo.
Jumbo hotdog, medium size.
So, ayan mga ka-dragon, ang laki nito. So, pag hindi pa ito na-harvest ngayon, oh, may ano na siya. <clears throat> Masisira na yan kasi magbubuka na yung balat. Laki. Yan oh, mga ka-dragon. Oh. Lalaki. Sarap.
Wow! Sarap. Mm. Tikman mo, ante. Mm. Sarap?
Sarap. Masarap mga ka-dragon.
Mm, sarap daw, guys.
Ang tamis.
Tsura niya pa lang kasi, oh.
Mm.
So, ibang-iba, ibang-iba talaga siya, guys, doon sa mga nabibili sa palengke, sa mga supermarket. Iba yung lasa.
Kaya nga.
Sabagay, ano kasi ito, fresh.
Mm.
Kaya matamis.
Wow.
Mm. Ito?
Ang suga mo lang. <laughs> Yung kalkaling utang.
Ayan ang maganda sa inyo, ante, at kwan ka, high blood. Yung mga ganyan dapat ang kinakain mo.
Sarap.
Natatakam tuloy ako, guys.
Kung ano, kumari di gusto ko. Bak ni kumari tamo ubing. Bak majagbag mo, baka talaw ka mo.
Siyempre,
Ah, maday. Hindi maaramid.
umububing. Sana all umububing daw.
Sana.
May nakapansin daw kay Auntie Pasing, guys. Pinaparamag niya sa akin, guys. <laughs> Sabi daw ng kapitbahay niya, ampay si ka kumare ket umububing. Anong, anong sikreto mo? Sabihin mo sana, ante, kuskus lang yan.
Tikman ko itong pan guys. Tanggalin ko itong kutsira. Ayan. Sarap. Ragay, ragay.
Mm.
Ayan, masarap to guys.
Hindi mo pa nga natikman. <laughs> Ginasabi mo na, tamis?
Hmm. Katamis. Hmm.
Oo, ginalanggam siya eh.
Hmm.
Ante, may nakapansin daw kay Auntie Paseng.
Hmm.
Sabi daw niya ni Auntie Jube, kwan, nagabata daw siya. Bagsik ante, tabo, umububing ka.
Yan eh.
Sabi daw ni Auntie Jube.
Siyang nagsabi.
Oo.
Kay Auntie Mapasay.
Oo. Isayo ay wala pang gasabi?
Kaya nga.
<laughs>
Yung cellphone ko.
Hale, cellphone daw sa ako na eh. Sa personal, hindi man ga-cellphone sa Auntie Paseng.
Ay.
Sarap.
Hmm.
Wala ko.
Hmm, kalaki.
Kalaki, kalaki. <laughs>
Mabinta natin ng isang daan ito. Ganito kalalaki.
Wow.
Pangako mo.
Wow.
Pag hindi mo nakabayad, doble.
Laki. Pulang-pula oh. Sa bali mo dati na eh. Timoti na. Dito naman siya oh. Hindi kinaya. Laki.
Ano lesa kaya?
Hmm, daanan mo na nga lang hindi.
Hmm.
Nagdagsin dati timbang ko. Hindi na may abot. <laughs> Ay!
Wala kayong pagbuhusan ng balon?
Yan.
Doon po sa may traktor po.
Yung kalaki yun, oh. Ano? Oh. Pakain ko muna sa kanila.
Bati ito.
Ne?
Sobra na.
Laki oh. Sarap.
Ilang istorya?
Yung kay Ayan na, kay Ayan.
Ganda yun, G, ah.
Kaya nga, oh. Hmm. Kunti pa lang yung nakukuha namin ganitong malaki, no?
Kadami pa mong order na malalaki.
Sino? Daming order sa'yo.
Si Kuya Joey.
Wow, ang sarap niya guys, ang tamis. So ayun mga ka-dragon, ipatikim natin kay Gigi yung ano, ang tamis niya.
Ay, kalahat, kalahati lang pala. Ay! Isa pa. Wait lang. Hawakan ko na to.
Wala pang agahan niya.
Mm. Sarap ang tamis.
Tamis no?
So yummy. Kaya kayo mga ka-dragon, bili na kayo. Last harvest na to.
Oo.
Mm.
Saan kaya ulit tayo magtinda?
Ano po na tayo, P G O? Mm, sarap.
Wow. Ang sarap guys, walang halong biro ang tamis niya.
Ubusin ko na. Sarap. Bali na nagkape man ako. Ayaw niya na rin pa. Mm. Sarap. Tamis.
<laughs> Yan ka talaga sa bungad ah.
Maganda muna.
Kanina guys, ang pinitas ko medium, ngayon to large na. Malaki.
Ganyan sana lahat.
Kaya nga, oh. Laki oh, ganda pa oh. Pink na pink.
Si Auntie Ligaya daw guys, may nagpansin sa kanya dito na ano.
Nakatitig daw. Sa kanya, ba't ka nakatingin sa akin? Sabi. Sabi niya, nagpintas mo, mat. Sabi niya. Hindi ka man! Hindi ka utpay. Puro mo dati nga tita ko.
Ito na nga sinabihan, dapat sabi mo.
Sino antay? Si Auntie Loray? Sino ay? Eh, maganda na kasi ng mukha mo. Kakinis na para ng dragon fruit. Sana all.
Hindi na pimpin, hindi na pimpintas ka pa.
Nagapeng.
Ikaw na mo.
Sila daw ni Auntie Pasing, ba't daw nagabata sila? Ito ang gaganda ang kikinis. Wow. Look at that. Ang kikinis. Huwag niyo lang tingnan yung puno.
Oh, dalawa, kambal. Ikaw dito, ante, baka magbukwanan sila. Masira yung balat mo, sayang. Ante, ikaw nga dito. Ante, pakikon mo nga to, oh. Itong dalawa.
Ayan ang parang mukha ng Tiligaya. Walang rashes.
Nagmumukhang kamyas. <laughs> Joke lang.
Nagmumukhang kamyas. O, diba? Ang kinis. Tita namin yan.
Baka hindi.
Oh, laki. Jumbo.
Ito oh, ang laki. Ay, sayang. Oh, bitak. Nasobrahan na oh. Nabitak na. Sobrahan na sa hinog.
Sa dulo?
Ano, Tets? Pawis na pawis na ang lola ko. <laughs> Pero blooming pa rin.
Kaya nga.
Sana all.
Uh, dali na yung paglagyan.
Sayang to, oh, kalaki. Aroy! Aroy! Kalaki. Ay na, sayang. Oh. Sobran na sa laki, oh. Nagbitak na.
Kalaki yan na yata yung pinakamalaki, uncle na.
Hmm.
Kaya lang nabitak naman.
Ang balik natin.
Hindi niya nakayanan yung ano, laki. Po, pakita mo eh. Yun, oh. Ano to, Je?
Na, kalaki. Diyos ko, sayang. Ah, kalaki oh.
Sobrahan na.
Kaya ano? Ayun ata yung nakan ko dyan. Dalawa yan eh.
Ito oh, pabuka na naman oh. Pabitak na.
Nung una, nung unang mga bunga nito, ganito talaga siya. Pink na pink. Tapos napakakinis ng balat. So habang tumatagal na siguro dahil nagmamat nagkakaedad na rin yung aming dragon fruit. Ayan o, ayan.
Ito ang gaganda oh.
Malalaki. Hmm. Hindi talaga maiwasan yung kuan, maliliit.
Kapag maraming bunga guys sa ano puno, yung iba, karamihan maliliit.
Oo.
Hindi niya rin kayang suportahan.
Sa ibang bansa guys, ano, tinatanggalan nila ng ibang bunga pag sobrang dami ng bunga. Kapang hinayang man kasi tanggalan. Hmm, laki. Yata yung malaki ah. Natalo yata yung tray ko kanina. Hmm. Yun mga ka-dragon. Oh, laki. Hala, isang kilo na yata to ah. Hmm? Kalaki yan, tita.
Malaki.
Mas malaki yan yung nakuha mo kanina. Oh.
Mas malaki yun eh kanina.
Mas malaki?
Hmm.
Oh, kalaki na yan oh. Oh, laki oh.
Kagandang hinog ah.
Kasta ko maka.
Kuma.
Kasta ko maamin na eh.
Kuma.
May mas
Ha?
Nagbitak.
Kalat.
At, yan, dakal.
Nag Ay!
Ay! Ni.
Hala, nagtutak.
<laughs> Yun na yata ang pinakamalaki.
Na!
<laughs>
Nagnganga na rin.
Oh.
Hala, oo.
Pero ano pa to, good.
Oo guys, oh.
Hindi na, nabitak lang siya sa sobrang laki.
Pwede pa yan. Hinog.
Mm. Hindi siya kinainan ng mga ano, daga. Hindi siya kinainan.
Tanggalan na lang yung kwan niya, sira. Ay, ang dyan sa labas.
Kainin natin mamaya.
Na. Una yan.
Ayan na yung pinakamalaki, ma. Ito akin, oh.
Ha? Wow. Na, nagdakal. <laughs> Na!
Sayang.
Agrong-rungiit man.
Agrong-rong it man.
Kawan.
Nakangiti ka lang pati.
No more.
No more.
Ito, oh. So, ayan mga ka-dragon, tapos na kaming mag-harvest. Magsusort naman kami guys sa bahay para makapag-deliver na rin ng maaga-aga. Ito guys yung aming na-harvest. Nine! Oh, isang trailer.
J D ah. Wow!
Wow!
Laki-laki sayang.
Masyado pa ano?
Hmm? Putok na sobrang laki. Ang laki guys, oh, isang kilo to.
Oh, ay kulang-kulang din.
Sayang naman to, J D, oh.
Ay.
Bango!
Ayan guys, ang sarap ng ating breakfast. Oh, diba?
Wow!
Kanin pa lang ulam na.
Ang lumpia pa niyan.
Lumpia natin siya.
Ano?
Bitakin natin tong pinakamalaki guys.
Kami, damo ko na.
Sarap yan, matamis.
Ano na? Na!
Pamilya pa naman yan.
Marami to!
Ayun, may pinakon ako.
Oh?
Wow.
Sarap po. Malaki.
Yummy.
Kain tayo mga ka-dragon. Sarap ng bawang.
Yan kaya. Dalawa yan.
Dami ko na. Sinangig. Kadami ba naman kanin?
Ang sarap ang kanin.
Ayan guys yung ating na-harvest. Ang dami.
Ano sige kaya?
Ang dami mong ibenta, Jay.
Uwi?
Galingan mo magtinda mamaya.
Ayan guys, meron tayong bisita. Ang Team K M A. <laughs> Sa wakas nagpakita rin. Ay!
Magbili lang po ng dragon
Uh,
Nagda nagdayo, nagdayo ng ano, bili
fruit.
nag
ng dragon fruit.
um, hinul
Nagwapo man sila.
Kasi wala na kaming ano,
hinulsel ni ano K M A ang aming dragon fruit.
Malakasan talaga ang K M A.
Nagtangkad si Kuya Alin eh.
Kailan tayo magpunta ng ano ay Calapan?
mga siyam na pulgada.
Magkuha ng rambutan? Meron na, sige mo.
Wala na, tapos na ang rambutan at lansones.
Mukha ba sila ng ano?
Doon sa kanya, ano yung native?
Lansones?
Pakyawan na lang.
Oo. Mura na eh.
Tara na naman. <laughs>